And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Isinumpa ko ang boyfriend ko dahil niloko niya ako. Hi D J Raqi. Isa akong avid fan mo. Matagal ko nang gustong i-share itong kwento ko. Hindi ko lang talaga alam kung paano uumpisahan. Itago mo na lang ako sa pangalang April. At ito ang aking secret file. Meron akong asawa na itago natin sa pangalang Jay. Ikinasal kami ni Jay noong year two thousand twenty-three. Pero twelve years na kaming live-in. Meron kaming isang anak. eleven years ago, twenty years old pa lang ako, nang mabuntis ako ni Jay. Dahil doon, nagsama kami sa parents, sa bahay ng parents ko. By the way, panganay ako sa aming apat na magkakapatid at lahat kami ay babae. After a year, tandang-tanda ko, bagong panganak ako noon. Nagbakasyon ang parents ko at ang dalawa kong nakababatang kapatid sa lola ko. At doon sila nag-sleep over. Sa madaling salita, ang naiwan sa bahay ay ako, si Jay, ang anak namin, at ang isa kong kapatid na itago natin sa pangalang May. Si May yung kapatid kong sumunod sa akin. Noong gabi, nagkayayaan na namang mag-inom kami ng konti, pampaantok. Pagkatapos naming uminom, natulog na kami. Tumabi sa amin si May kasi wala siyang kasama sa kwarto. And then bandang madaling araw, ginising ako ni May. Umiiyak siya. Hinipuan daw siya sa hita at dibdib ni Jay.
Ginising ko si Jay. Tinanong kung ginawa niya ba yung sinasabi ni May. Ang sagot lang niya sa akin, akala raw niya ako yun. Kaya nasampal ko siya ng malakas. Dahil sa pagmamahal ko kay Jay, nakiusap ako kay May na wag na lang iparating sa mga magulang namin ang nangyari. Nagdesisyon na rin akong kailangan naming lumayo. Kaya kinabukasan, bumukod kami ni Jay. Fast forward, D J Raqi. Nagtrabaho ako bilang isang lady guard sa isang building sa Ortigas. Malaki naman ang sahod. Kaya sinabi ko kay Jay na ako na lang ang magtatrabaho at ituloy na lang niya ang pag-aaral niya para maalagaan din niya ang anak namin. Kasi nakapundar naman na kami ng mga gamit sa bahay. May sariling motor na rin kami at may sariling bahay. Noong year two thousand twenty-one, four years ago, kasagsagan ng pandemya, nakagraduate si Jay. Sabi ko, sakto, makakapag-ipon na ako para makapagpatayo ng negosyo. Ang hirap din kasing nakatayo lang ng twelve hours. Pumayag ako noon na mag-night shift para makakuha ng night differential. Si Jay naman, pinayagan ko na pumasok sa salon ng kaibigan niya bilang hairstylist. Yun na kasi ang trabaho niya dati noong magkakilala kami. Then after a month, napapansin ko na lang na nanlalamig na sa akin si Jay. Hindi na niya ako hinahatid sundo sa trabaho. Iniisip ko, ah, baka pagod lang. Kaya nagko-commute na lang ako lagi. Madalang na rin siyang mag-message sa akin. At madalas pa nga siyang ma-wrong send. Tulad ng, kumain ka na, love? Tapos magtatanong ako, sinong love? Eh, hon ang tawagan natin. Sabi niya, love you, love you yun. Nag-typo error lang. So pinag- pinalagpas ko. Mga limang beses yun nangyari, D J Raqi. Hanggang sa kinatuban na ako. One night, pinasilip ko sa pamangkin niya na kapitbahay lang namin kung nasa bahay ba ang motor ng Tito J niya. Ang reply sa akin, Wala raw. Pina-double check ko pa. Kinabukasan, tinanong ko siya kung saan siya pumunta. Sa bahay raw ng friend niya na may-ari ng salon. Nag-inuman daw. Sabi ko, okay. Pagkalipas ng ilang araw, lagi, lagi na siya nagpapaalam na matutulog na around nine p m. Tapos, mag-online siya ng three a m. Isang araw nag-undertime ako. Umuwi ako ng maaga. Alas singko ng umaga ako nakarating sa bahay at humihilik pa siya. Inopen ko ang phone niya at pumunta sa call registered. Meron doong unknown number na tumatawag sa kanya ng madaling araw. Kadalasan, three a m. Sinave ko sa phone ko yung number bago ko siya ginising. Tinawagan ko yung number at pinakausap sa kanya. Babae ang sumagot, D J Raqi. Sabi niya sa babae, sorry, napindot lang. Sabay patay ng phone. Sabi niya, katrabaho niya raw yun. Itago natin sa pangalang Betchay. May asawa at isang anak din yun. Ilang kanto lang mula sa amin ang bahay na tinitirhan niya. Sabi pa ni Jay, lahat na lang daw pinagseselosan ko. Madalas na kami noon magtalo. Kaya naisipan kong gumawa ng dummy account para hulihin siya. Pero matinik, hindi ko mahuli-huli. Kaya para hindi ako mapraning, naisip kong maglibang. Gamit ang dummy account ko, nag-message ako sa ex ko. Naitago natin sa pangalang Mark. Gwapo si Mark. Matalino, mayaman, at gentleman. Wala naman akong feelings kay Mark kasi bukod sa hindi kami magka-level, eh wala talagang spark yung amin. Kaya ginost ko siya noon. Nag-chat lang ako sa kanya dahil gusto ko lang ng may makausap. That time, D J Raqi, gusto na namin ni Jay na maghiwalay. Pero in good terms pa rin naman kami, alang-alang sa anak namin. Sabi niya, bigla na lang daw siyang na-fall out of love sa akin. Hindi niya raw alam kung bakit. Wala naman daw siyang babae. Gusto lang daw muna niyang mag-isa. Maghahanap ng ibang trabaho. At kapag nakahanap na raw siya ng sarili niya na trabaho at mahanap din ang sarili niya, babalikan daw niya kami ng anak ko. Ang sakit, D J Raqi. Ang sakit-sakit.
Sobra. Pero sa tingin ko, okay na yun. Oh, okay na yun. Kesa naman ako na lang ang humahawak sa relasyon namin. Sabi ko, ginawa ko naman na ang lahat. Nagmakaawa ako, umiyak, pero wala eh. Ayaw niya na. Pero mahal na mahal ko pa rin siya. Then one day, pa-out na ako nun sa work, bandang six thirty A M. May nag-message sa akin. Unknown number. Sabi niya, may babae raw si Jay. Subukan kong tawagan yung number na yun. Pero pinag-isipan ko muna maigi. Then, tinawagan ko yung number. Hindi naman ako sinasagot. Dinoble check ko yung number. At parang pamilyar sa akin yung numero. Chinek ko yung number na kausap ni Jay tuwing three A M at narealize ko, parehas ang numero. Na-curious ako. Bakit sasabihin ni Betchay na may babae si Jay, e friend sila? Sabi ng isip ko, baka si Betchay ang babae niya. Alam mo yun, D J Raqi, yung tinatawag na girl's instinct. Hinayaan ko yung sarili ko na magsalita ng hindi pinag-iisipan nung tinawagan ko si Jay. Sabi ko, alam ko na ang lahat. Kung sino yung lagi mong pinupuntahan ng madaling araw. Alam ko na rin kung sino si Betchay sa buhay mo. Ang sagot niya sa akin, D J Raqi, isang beses lang may nangyari sa amin pero wala kaming relasyon. Takting yan. Pagkarinig ko noon, parang gumuho ang mundo ko. Parang, parang gumuho yung building na pinapasukan ko. <sighs> What? Nanlabo yung paningin ko. Dahil sa luha na nagmumula sa mga mata ko. Wala akong ibang nasabi kundi bakit. Habang tumutulo ang mga luha ko. Ang dami kong tanong. Bakit niya nagawa yun? Saan ako nagkulang? Sumobra ba ako? Mahal na ba niya yun? Iiwan niya na ba kami ng anak namin? Na sa sobrang sakit, nasabi ko na lang kay Jay na sinusumpa ko siya habang buhay at hindi siya magiging masaya.
Pagkatapos ay umuwi ako sa bahay. Kinuha ko ang anak namin. Nag-empake ako. Si Jay, umiiyak lang sa kwarto. Walang ibang salita na lumalabas sa bibig niya kundi sorry. Hanggang sa umalis na kami ng anak ko. At doon muna ako sa parents ko. Nagstay. Nag-resign din ako sa trabaho ko. Kasi pakiramdam ko, wala nang saysay ang buhay ko. Si Jay? D J Raqi? Si Jay ang tanging pangarap ko. Lahat ng goals niya, kahit pansarili lang niya, naging goal ko na rin. Kaya hindi ko inaasahan ang mga bagay na nalaman ko pa tungkol kay Jay at kay Betchay. Hindi ko talaga inakalang may mga magagawa si Jay na labis na ikadudurog ng puso ko. Sa loob lang ng isang linggo matapos kong umalis sa tinitirhan namin ni Jay, nalaman kong pumunta pa pala si Betchay sa bahay habang nasa trabaho ako. Doon ay nag-inom sila ni Jay hanggang sa nakatulog doon si Betchay. Nalaman ko rin na yung kaibigan na pinagkakatiwalaan ko, alam pala niya ang lahat tungkol kay Betchay at kay Jay, pero wala man lang siyang sinabi sa akin. Sa katunayan, kasama pa siya nung nag-inuman sila Jay at Betchay sa bahay. Mga walang hiya. Eto pa, nabuksan ko yung dummy account na ginagamit ni Jay at Betchay. Dahil kinuha ko yung phone ni Jay kasi may gusto pa akong malaman. Nakita ko doon sa dummy account lahat. Lahat ng pictures nilang magkasama. Meron doon naghahalikan silang dalawa. Nagyayakapan na walang damit. May pictures pa na nasa hotel. Nagpapasahan din sila ng pictures ng private parts nila. Pati pictures ng pag-C R ni Betchay at pagligo ni Jay sa banyo. Sinesend nila sa isa't isa. Sa isip ko lang, oh, sanggala. Ang bababoy niyong mga hinayupak kayo. Hindi ko kayo masikmura. Pati mga pasalubong ko na imported chocolate sa anak ko, binibigay pala ni Jay kay Betchay. Tapos, kaya pala hindi ko mahuling may iba siyang kausap sa phone o chat kasi bumili si Jay ng extra phone para makapag-communicate sila. Ang sakit. Ang ginawa ko, nagkulong ako sa kwarto.
Umiyak na umiyak. Hindi ako nun makakain. Ang bigat-bigat ng dibdib ko. Para akong mababaliw. Or should I say, baliw na ako nung time na yun. Nabaliw eh. Kinuha ko yung blade sa bag ko. Naglaslas ako ng pulso. Humiga ako pagkatapos at nakatulog. Nagising na lang ako, nasa ospital na ako, nakabenda yung kamay. Pumasok pala si May sa kwarto at nakita akong duguan. Kaya sinugod nila ako ni Papa sa ospital. Pagkatapos ng nangyari, kinausap ako ni Papa. At hindi ko makakalimutan ang mga sinabi niya sa akin. Anak, anak, mahal na mahal ka namin. Hindi lang dapat sa kanya umiikot ang mundo mo. Nandito kami ng mama mo, mga kapatid mo, pati anak mo, andito kaming lahat. Kung ayaw mo na talaga at hindi mo na mahal si Jay, tatanggapin ka namin ng buong buo. Pero kung mas matimbang ang pagmamahal mo kaysa sa sakit na nararamdaman mo, bigyan mo ng second chance, hindi ka namin huhusgahan. D J Raqi, oo, sobrang sakit. Pero mahal ko pa rin si Jay. Walang oras na hindi ko siya namimiss, kaya nagdesisyon ako na patawarin siya at magbalikan kami. Pinakita niya naman sa akin kung gaano siya nagsisisi sa ginawa niya. Araw-araw, tinatrato niya ako uli na parang reyna. Kaso tuwing nakikita ko siya nanunumbalik yung sakit. Kaya nagkaroon na ng tila pader sa pagitan namin. Hindi na kami tulad ng dati. Hindi na ako kasing sweet sa kanya noon. Hanggang sa hinayaan ko siya na siya ang magtrabaho at sa bahay lang ako. Siya ang gumagawa ng mga gawaing bahay bago umalis at pag-uwi sa bahay galing sa trabaho. Fast forward, lumipas ang isang taon. twenty twenty-two. Ang cold ko pa rin sa kanya. Alam mo yun, parang gusto ko siyang gantihan sa mga nagawa niya sa akin. Kaya inopen ko yung dummy account ko. Nakita kong online si Mark. Chinat ko siya, kinumusta. Nag-reply siya. Hanggang sa natagpuan ko ang sarili kong nagkukwento na lang kay Mark ng lahat ng sakit ng pinagdaanan ko. Marami akong narinig na salita na hindi nasabi sa akin kailanman ni Jay.
Tulad ng kung gaano ako kahalaga at ang swerte raw ni Jay dahil bibihira raw yung babaeng tulad ko. I feel loved, valued, and cared for kay Mark. Kaya ang saya ko kapag magkausap kami. Nakaramdam ako ng kilig. And then isang araw, nag-out of town si Jay. Work-related na biyahe. One week siyang mawawala. Naisip kong makipagkita kay Mark. Nagkita kami. We ended up seeing each other sa isang hotel. And yes, D J Raqi, may nangyari sa amin ni Mark. Ginawa ko yun dahil gusto kong makaganti kay Jay. Pero sa dulo nilamon ako ng konsensya. Pinaramdam sa akin ni Mark yung pagmamahal na hindi ko naramdaman kay Jay. Sabi ni Mark, iwan ko na si Jay. Hindi niya raw deserve ang isang tulad ko. Mahal na mahal niya raw ako since twenty ten pa nung nagkakilala kami. At hanggang ngayon hindi raw yun nagbago. Ang dami niyang plano para sa aming dalawa. Naisip ko, wala naman siyang plano para sa anak ko. Ni hindi siya interesado na pag-usapan ng anak ko. So saan banda sa picture namin papasok ang anak ko, di ba? Kaya nag-decide akong itigil ang kung anong meron kami ni Mark. Nag-focus ako sa anak ko at sa pagtanggap uli kay Jay. December twenty twenty-two, nag-propose sa akin si Jay. And I said yes. October twenty twenty-three, ikinasal kami. Ibinaon ko na sa limot ang lahat ng sakit, pati na ang pagtataksil ko na walang kahit sinong nakakaalam. Jay and I plan to have another child kaya January twenty twenty-four, nagpa-check up ako sa O B G Y N. Nirefer niya ako sa isang oncologist. Nalaman ko na meron akong cervical cancer, stage three C. Grabe ang iyak ko noon habang naglalakad ako palabas ng ospital. Natagpuan ko na lang yung sarili ko sa loob ng simbahan. At doon iniyak ko lahat-lahat. Inihingi ko ng tawad sa Panginoon ang lahat ng kasalanang nagawa ko. Sabi ko pa, ito na ba yung ibinigay kong sumpa kay Jay? Bumalik lang sa akin na hindi siya magiging masaya habang nabubuhay ako. Ito na ang pinakamalaking pagsubok sa buhay namin, D J Raqi. Talagang sinusubukan kami ni Lord kung gaano kami katatag. Nag-undergo ako ng radiation therapy, chemotherapy.
At meron pang isa na klase ng therapy na naging sanhi ng early menopausal ko. Kaya hindi ko na mabibigyan pa si Jay ng anak. Ang hirap tanggapin. Pero nakita ko kay Jay kung gaano niya ako mas minahal. Gabi-gabi rin siyang umiiyak dahil sa awa sa akin. At ako naman, hindi ko ma-confess sa kanya yung ginawa ko. At tingin ko, babaunin ko na lang hanggang sa hukay ang lahat kesa malaman pa ni Jay at tuluyan niya akong iwan. Hindi ko alam kung tama o mali ang mga naging desisyon ko sa buhay. Pero gabi-gabi, nagdadasal ako na sana isang araw gumaling ako at maitama lahat ng pagkakamali ko. Naway makasama ko pa ng mas matagal ang asawa at ang anak ko. Hanggang dito na lang, D J Raqi. Maraming salamat sa pagpili ng aking kwento. Muli, ako si April. At ito, ang aking Secret File.